Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa dahil mga inspired, pag-uusapan natin ng ang mga signs na sumiping sa iba ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sign sa sumiping sa iba ang isang lalaki is, meron siyang matinding kalandian sa text or sa chat. O pumax pa yun ang unang senyales dyan. Kung ang partner mo ay sa tingin mo ay meron ka chat na iba, kailangan sigurado ka, ha? Baka naman puro ka hinala. Ayoko ng puro hinala. Kailangan makatiyak ka. May matindi kang ebidensya at sigurado ka. Diba? Ganyan yan. Hindi dapat puro hinala upang hindi ka mapahiya. Talaga naman ka-inspired. Pero pag nalaman mo at napatunayan mo at meron kang talagang ebidensya na ang mister mo o ang boyfriend mo, ang partner mo lalaki, ay may kalandian sa text or sa chat, nahuli mo or nakita mo, or kung sa paanong paraan mo nalaman, ay talaga namang malamang sa malamang ay sumisiping yan sa iba. O pumaxpart. Bakit naman siya makikipaglandian ng ganun-ganun lang? Diba? Eh ano bang isang mga goal ng mga lalaki? Pag siya ay nakikipaglandian, kapag siya ay nagtataksil, kapag siya ay kumakabit, di po ba't para tumikim ng iba? Ano, landian lang. Sa chat, ganon. Landian lang. Sa text, ganon. Walang tsuktsakan, kaya malamang sa malamang, kapag yan ay may kalandian sa text or sa chat, ay sumisiping yan sa iba. Diba? Ganon lang yan ka-inspired. Pero, kailangan sabihin natin huwag kang puro hinala. Kailangan siguraduhin mo na may kalandian talaga siya. Baka naman ikaw puro ka bunganga. Diba? Wala namang ka-text, wala namang ka-chat. Inuuna mo galit mo, puro ka selos. Huwag ganun ka-inspired. Dapat siguraduhin mo na may kalandian siya. At yung kalandian niya ay talaga namang sabihin natin matagal silang naglalandian. Hindi yung bago pa lang ha. Ang nakakalungkot, ang medyo masama, yung ibang lalaki ay napakaraming kalandian. Maraming kausap, di ba? Eh, nakakalungkot dahil sa ganon. Maraming nagpapa-coaching sa akin, maraming nagpapa-advise sa akin na ganon yung nalalaman nila. Nahuhuli nila yung partner nila na may kausap na iba sa messenger, sa cellphone. Eh, ka-inspired. Kapag ka ganyan, una sa lahat ay huwag kang maghahabol. Pangalawa, eh huwag mong ipakitang sabihin natin nagpupumilit ka sa kanya.
At huwag mo ipakita na sobrang baliw ka sa kanya. Dahil di niya makikita ang halaga mo pag ganon. Diba? Dumistansya ka muna sa kanya. At hayaan mong maisip o mamuni-muni niya ang ginagawa niyang mali sa iyo. Ka-inspired, sa mga signs na ang isang lalaki ay maaaring sumisiping sa iba o may kasiping na o sumiping na sa iba. Marami siyang kalandian, ka-inspired, o kaya naman meron siyang consistent o matagal na o matinding kalandian sa chat o sa text at nahuli mo, talagang may ebidensya ka, ka-inspired. At ang pangalawang signs mga inspired na sumiping ang lalaki sa iba is biglang hirap magpatayo sa labing nyo. O Max, yan ang pangalawang senyales dyan. Alam nyo, totoo yan. Minsan, alam nyo kasi, kaming mga kalalakihan, hindi man lahat, yung ibang lalaki talagang matitibay din eh. Pero naniniwala ko, karamihan ng porsyento ng kalalakihan, eh kapag after ng labing-labing, medyo pagod yan. At hirap ng ano yan, magpa-erect o magpatayo. Siyempre, tapos na eh. Nalabas niya na, naraos niya na, nakipag-anuhan na siya sa iba, narelax na siya, nawala na yung tensyon sa katawan niya. Kaya ayaw na, pagod na, kailangan na ng pahinga. Diba? Eh magtataka ka kung yung partner mo hindi naman ganon. Laging mataas ang bandera pagdating sa'yo. Laging nakatindig pagdating sa'yo. Tapos isang araw, parang nagtataka ka nung hinawakan mo or nung nakita mo or nung talaga namang nagkapakiramdaman na eh, para bang ayaw gumising ni Manoy. Ayaw tumayo ng kanyang sundalo, di ba? Ayaw makipagdigma ng kanyang kapulisan. Ito naman ka-inspire, di ba? Pag ganyan, eh magtataka ka talaga. Bakit bigla siya naging ganon? Tapos parang lantang-lanta siya. O kaya naman parang pagod na pagod. Alam nyo, lalaki, kami, kahit pagod kami, ano, minsan, ano pa rin eh, di ba? Tumitindig pa rin yung ano, yung alaga, yung banana. Pagod, pagod, pag pagod sa trabaho ah. Pero pag pagod sa labing-labing natapos lang, di talaga, mahirapan talaga magpatayo yan. Kailangan lang medyo sabihin natin mga pahinga talaga ng mahabang oras. Kaya nagtataka yung ibang misis, yung ibang girlfriend o yung ibang partner na bakit ba't ayaw tumigas, di ba? Ba't ayaw tumayo? Eh, malamang sa malamang, katatapos lang din yan. Di ba? Hindi ito 100% na accurate o sigurado. Pero malaki ang posibilidad na ganun nga. Lalong-lalo na kapag kilala mo ang partner mo, kapag kakabisado mo ang partner mo, kapag alam mo na hindi naman siya ganun, kapag alam mo na pagdating sa'yo, pagod man siya, may sakit o tinatamad o nilalagnat, ay pagdating sa'yo, talaga nang nakatindig ang kanyang pandigma. Pero sa pagkakataon na yon, nagtataka ka, bakit hirap siya magpatayo sa mga panahong gusto mong maglabing kayo, ka-inspire.
At ang pangatlong senyales, mga ka-inspired, na sumiping sa iba ang isang lalaki, bigla-bigla nawala ang L niya sa'yo. O mga ka-inspired, yan ang pangatlo. Yung, ayan, yung nababasa nyo ngayon, nawala yung L niya sa'yo. Diba, yung libog niya sa'yo. Eh, dati-dati pagdating sa'yo, para siyang kinokryente. Eh, kailan lang, kanina lang, kahapon lang. Para siyang kitikiting di malaman sa pangungulit sa'yo. Diba? Pero biglang ngayon, parang nawala. Ikaw na nga yung nagyayaya, parang ayaw niya naman, di naman kayo nagtalo. Okay naman kayo. Bigla-bigla nawala yung ano niya, L niya. Eh pag nawala, ano ibig sabihin nun? Maaring nalabas niya na. Ito ay hindi ulit 100% ah. Hindi ito sabihin nating sobrang sigurado na ganyan nga. Baka mamaya sabihin mo, eh, ka-inspired yung partner ko. Biglang nawala yung ano sa akin. Yung gana sa akin, yung libog sa akin. Siguro naksumiping na yun sa iba. Eh, huwag mo namang sabihin 100%. Malaki ang tsansa lang. Kasi siyempre magtataka ka. Gagamitan mo ng utak, ng logic. Bakit naman kanina? Bakit naman, di ba, kahapon? Eh, sabihin nating L na L siya sa'yo. At lagi naman siyang ganun sa'yo. Di ba? Eh, biglang naging ganyan siya. Eh, base na rin sa talaga namang obserbasyon, pag-aaral, talaga namang karanasan na rin ng iba, ay malamang sa malamang at inamin na rin ng iba, ay ganyan nga. Signs ng isang lalaki ay sumiping sa iba, ka-inspired. At ang pang-apat na senyales, mga ka-inspired, na sumiping ang lalaki sa iba is amoy babae siya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Ngayon magtataka ka, kabisadong kabisado mo ang amoy ng partner mo, kahit ang pabango niya o mga ginagamit niyang pabango. E talaga naman biglang isang araw, isang pagkakataon, kakaiba ang amoy niya. Bagay na hindi naman ganun ang amoy niya at wala naman siyang ganun pabango. Diba? Alangan namang yakapin siya ng kapwa niya lalaki. Diba? Eh, sino pa bang pwede dumikit-dikit sa kanya? Eh, di babae. Diba? Eh, ka-inspired. Ikaw ba, kung gagamitin mo ng mabuti ang isip mo at ang utak mo, bakit didikit ang amoy na yun sa damit niya or sa mismong sa balat niya? Diba? Kung bakit, ano, bigla na lang dumikit yung amoy na yun sa kanya? Amoy babae siya. Talaga namang ka-inspired. Kapag kaganyan, ay malaki ang posibilidad o malamang sa malamang ng isang lalaki o ang partner mo ay ng babae. Sumiping man o hindi, diba? Nakipaglabing man sa iba o hindi, ay malamang sa malamang ay may dumikit-dikit yan. Talaga namang may nakasama dahil amoy babae siya. Diba? So yung sa mga talaga naman pwede mong isip-isipin, talaga namang ka-inspired. Pero dapat maghanap ka ng matibay na ebidensya pa rin.
Kumalma ka. Tigilan mo yung emosyon mo. Gamitin mo yung utak mo. Para di ka rin mamapahiya. At sabihin natin, para sigurado rin naman kung sakaling maghanap pa ng ebidensya, di ba? Ka-inspired. At naman namang signs mga ka-inspired na ang isang lalaki sumiping sa iba is medyo naiwas sa'yo at gusto agad magpahinga. Yun ang panlima, ka-inspired. Di ba? Eh, bakit naman ganon? Bakit naman gusto niya agad magpahinga? At para bang naiwas sa'yo? Dati-dati di naman siya ganon. At hindi talaga siya ganon pagdating sa'yo. Bakit? Dahil mahal ka niya. Di ba? At partner ka niya. Lagi ka pa nga nilalambing eh. Bago matulog, talagang inaamoy-amoy ka pa, niyayakap ka pa, hinahalikan ka pa, at napakalambing sa'yo. Ginagawa ang lahat para lang ipakita sa paramdam sa'yo na mahal ka niya. Bakit ngayon parang iniiwasan ka niya at gusto niya agad magpahinga, gusto niya agad humiga, matulog? Hindi naman kayo nagtalo, hindi naman kayo nag-away, wala naman kayong tampuhan, wala naman kayong pinag-awayan. Okay naman kayo, nag-uusap kayo ng maayos. Wala ka namang ginawang mali, wala naman siyang salita sa'yo na hindi mo nagustuhan, okay kayo. Bakit parang biglang sabihin natin naglalambing ka, parang wala siyang gana maglambing din. Pagod yung katawan niya. Talaga namang gusto niya na kagad ipahinga yung katawan niya. Para bang talagang sabihin natin ka-inspired na naiwas pa sa'yo. Yung pagod, mauunawaan eh. Pero yung parang naiwas, bakit naman parang naiwas ka? Bakit hindi na kayang makipag, gera ulit, di ba? Hindi mo na kaya ulit sumabak sa misis mo, sa girlfriend mo. Hindi mo na kayang itayo pang bandera. Bakit ka ganun, di ba? Sabi ko nga, kahit pagod, lalaban pa rin eh. Pero yung iiwas, bakit ka naman iiwas? Oo, pagod. Pero iiwas, bakit ka naman iiwas? Makaiwas sa labing dahil di mo na kaya, dahil di mo na mapatayo, dahil di mo na kaya, wala ka nang gana, napalabas mo na, narelax ka na, at gusto mo na lang magpahinga. Sa mga bagay na yan, talaga naman pwede tayo mapaisip, magtaka. Bagay na talaga naman pwede. Pero sabihin ko kay Inspired, hindi yan sabihin natin 100% accurate o 100% sure. Pero kung iisipin mo mabuti, bakit ganon? Laging may tanong eh, bakit ganon? Bakit? Hindi ka naman ganyan, hindi naman siya ganon, okay naman kayo. Bakit? Para bang gusto niya agad magpahinga at para bang naiwas siya, ayaw niya makapaglambingan at umiiwas sa inyong paglalabing. Para bang tinatanggihan ka at ayaw niya talaga. Ramdam mo yun at talaga namang ka-inspired. Ramdam mo rin ang pagod sa kanya. Dati-rati kahit may marami siyang ginagawa, busy sa trabaho, sa negosyo, maraming iniisip, alam mo na hindi siya ganun sa'yo. Naglalambing pa rin. Hindi siya umiiwas sa labing. Hindi siya umiiwas sa lambingan. Pero ngayon, pagod, pagod na nga siya, ang katawan niya, halatalo sa kanya, tapos naiwas pa sa'yo at gusto magpahinga agad. Para bang umiiwas sa inyong talaga namang ka-inspired pagniniig, talaga naman sa inyong paglalabing ka-inspired.
At ang pang-anim sa mga ka-inspired na sumiping sa iba ang isang lalaki, may bakas siya ng lipstick sa kanyang katawan o sa kanyang suot. Ka-inspired. Yan ang pangalan pinakahuli. Bakit naman magkakaroon siya ng, sabihin natin, lipstick o bakas ng lipstick sa suot niya o sa katawan niya? Di po ba ka-inspired? Nagli-lipstick ba siya? Eh kakauwi niya palang nag-lipstick ka ba? Sa'yo ba yun? Sa kapwa niya ba lalaki yun? Malamang siyempre sa babae yun. At bakit naman dadampi ang labi ng babae sa damit niya? Bakit naman dadampi ang labi ng babae sa balat niya? Sa leeg niya, sa pisngi niya, o kung saan man, sa tenga niya? Di ba ka-inspired? Isa yun sa talaga naman maaaring pinaka talaga namang legit ng isang lalaki ng babae, sumiping sa iba, nakipaglandian sa iba, o kaya naman sabihin natin ka-inspired, nakipagrambulan sa ibang babae, imbis na sa'yo. Talaga naman, isipin mo mabuti, bakit magkakaroon ng lipstick yan? Diba? Bakit? Tumesting ba siya ng lipstick? O kaya naman sabihin natin yung best friend niya bang lalaki, nagbiruan sila, kiniskis siya nung best friend niyang lalaki, tapos may lipstick pala yon. Ano yung bakla? Bakla yung best friend niya, ganon? Siyempre, babae yun. Talaga naman, ka-inspired. Siya sa pinaka. Talaga naman, ang isang lalaking pinakasenyales ng isang lalaki sumiping sa iba. O kaya naman nakipaglandian sa iba. Sabi natin hindi sumiping. Sabi natin hindi nakipaglabing. Diba? Pero, sigurado, may kalandian. Bakit? Lipstick ng babae yan. Didikit sa damit niya. Didikit sa balat niya. Bakit ganon? Sa mga signs ka-inspired, no, ang isang lalaki ay may ginawang kalokohan sa inyo, sa inyong relasyon o sa iyo. So, mas lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga hindi pa na-subscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired. Click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ay po yung profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo mag-reply sa inyo, pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!